Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras 9:35 in the morning.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa ACQ Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Headlines. News Blast.
Mga pagyanig sa Bulkang Taal nagpapatuloy ayon sa Phivolcs.
Headline.
Pasok ng mga paaralan, government agency sa ilang lugar, sinuspende na ng DILG. Si Sarah Discaya dumalo sa Senate hearing ngayong araw hinggil sa maanumalyang flood control project.
Headline. Headline.
Ekonomiya apektado dahil sa palpak na flood control projects ayon sa isang ekonomista.
Headline.
OIC Ombudsman Dante Vargas dapat hindi magpadala sa pressure ng mga makapangyarihang personalidad ayon kay Senator Imee Marcos. Sa International News, magnitude 6.0 na lindol sa Afghanistan ikinamatay ng hindi bababa sa 20 katao.
Headline. Headline.
Sa ating sports news, High Speed Hitters back-to-back ang kampeonato. At sa ating showbiz news, Fourth of Spades maglalabas na muli ng bagong album.
Headline. Headlines. Headlines. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Magandang tanghali, Pilipinas. Araw ngayon ng Lunes, September 1, 2025. Ako yung makakasama, Val Divina.
Sonshine News Blast.
Sa detalye natin mga balita, nagpapatuloy ang mga lindol at pagyanig sa Bulkang Taal. Iniulat ito ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o Phivolcs nitong Lunes, September 1, 2025. Sa 5 a.m. update, nakapagtala ang bulkan ng 11 volcanic earthquakes sa nakalipas na 24 oras. Ang mga lindol na ito ay nabubuo dahil sa mga proseso ng magma o mga prosesong kaugnay ng magma sa ilalim o malapit sa isang aktibong bulkan.
Noong linggo, nasa limang lindol ang volcanic o nasa lima ang volcanic earthquakes na naitala. Ngunit, ang sunod-sunod na volcanic earthquakes ay nag-umpisa noon pang August 27. Sa kabila nito ay sinabi ng Phivolcs na nananatiling nasa alert level 1 ang Bulkang Taal.
Sonshine News Blast.
Sinuspinde na nga ng Department of the Interior and Local Government ngayong araw, September 1, 2025, ang pasok sa mga paaralan at trabaho ng pamahalaan sa ilang lugar sa bansa dahil na rin ito sa malakas na mga pag-ulan at posibleng pagbaha. Sa anunsyo, ang lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong paaralan ang mga ito ay sinuspende. National Capital Region, Cavite, Bulacan, Laguna, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Catanduanes, Sorsogon, Masbate, Northern Samar, Occidental Mindoro, Antique, Negros Occidental, Pampanga at Rizal.
Sonshine News Blast.
Mayroon ng isang posibleng whistleblower na nagpahayag ng intensyong tumestigo kaugnay sa anomalya sa flood control projects. Ayon ito kay Department of Justice Secretary Boying Remulla. Sa ibinahagi ng kalihim, may isang abogado na kumakatawan sa isa sa 15 kontratista ang unang tinukoy ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na nakakuha ng karamihan sa mga kontrata para sa flood control projects. Ipinahayag aniya ng kliyente nito ang kagustuhang maging state witness. Sinabi naman ni Remulla na kailangan magsumite ng liham sa DOJ ang kampo ng posibleng whistleblower. Ito ay upang formal na ipahayag ang kanilang intensyon na tumulong sa laban ng gobyerno kontra korupsyon.
Sonshine News Blast.
Sa kaugnay na balita, maraming mga lumalapit na maaaring lumantad nga bilang whistleblower. Ayon kay Senator Panfilo Lacson, meron din mga lumapit na kontratista at mga mismong taga-Department Public Works and Highways. Tinitingnan na lang ngayon ang bigat at kabuluhan ng kanilang mga testimonya na maaaring tumayo mag-isa, suportado ng iba pang ebidensya. Para naman kay Senator Sherwin Gatchalian, ang pagbubunyag ng isang kontratista ay makatutulong upang mailantad ang buong lawak ng sindikatong kasangkot sa manumalyang flood control project.
Sonshine News Blast.
Nakita ni Senator Sherwin Gatchalian mga questionableng alokasyon sa budget request ng Department of Public Works and Highways para sa taong 2026. Aniya, may isang proyekto na hinati sa apat pero pare-pareho ang halaga. Ani Gatchalian, posible magkaroon ng magkaparehong halaga ang mga proyekto lalo na ang mga kaugnay sa flood control. Binigyang diin ng senador, dapat masusing ma-review ito dahil kung hindi, ay maaari aniyang tuloy-tuloy ang ligaya ng mga sindikato sa taong 2026.
Sonshine News Blast.
Samantala, dumalo si Sarah Discaya sa hearing ng Senate Blue Ribbon Committee ngayong araw, September 1, 2025. Kaugnay ang hearing sa kontrobersyal ngayon na flood control projects. Matatandaan sinabi ni Sarah Discaya na ang dahilan kung bakit marami silang luxury cars ay upang ipakita sa kanilang mga kliyente ang kanilang kakayahang magsagawa ng proyekto. Naging kontrobersyal ang Discaya family dahil sa posibleng pagkakasangkot nila sa korupsyon bilang may-ari ng construction firms na nauugnay sa maanumalyang multibillion pesos na flood control projects. Sa Senate hearing nga ngayong araw, inamin ni Discaya na 9 na construction companies ang kanyang pinagmamay-ari at kasalukuyang pinatatakbo. Maliban sa kanya ay may 12 iba pang contractor ang dumalo sa naturang hearing.
Sonshine News Blast.
Pamilyar din sa ginagawa ng Department of Public Works and Highways si Vince Dizon. Ito ang paliwanag ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa tanong kung bakit niya napili si Dizon sa DPWH na nauna naman niyang itinalaga bilang kalihim ng Department of Transportation. Sinabi ng Pangulo na ilatag na ni Dizon ang mga dapat gawin sa DOTR kung kaya't inilipat ang kalihim sa DPWH para ito naman ang ayusin.
Sonshine News Blast.
They will make recommendations as to how to proceed, whether kasuhan itong mga ito or i-ombudsman o dalhin sa DOJ, whatever it is. But they will recommend to the executive what to do with certain parties who have been found to be part of all of this corruption that's been going on, not only in flood control, but all of the works of the workings within DPWH.
Samantala, muling binigyang diin ni Marcos Jr. na ang binubuong Independent Commission na siyang tututok sa investigasyon sa mga anomalyang flood control projects at iba pang proyekto ng DPWH. May kapangyarihan silang mag-recommend na kasuhan ng mga guilty, ipa-ombudsman o ipasa sa Department of Justice.
Sonshine News Blast.
He seems he's done a very good job sa DOTR, and I think he's already set the stage for all of the things that we need to do. So pwede na niyang iwanan and go to public work kasi he's also familiar with the workings of Department of Public Works and Highways.
Si Pangulong Bongbong Marcos Jr.
Sonshine News Blast.
Apektado ang ekonomiya ng bansa dahil sa mga palpak na flood control projects. Ito ang naging pahayag ng economic consultant na si Professor Froilan Calilung sa panayam ng SMNI News. Inihalimbawa niya na ang kanyang mga kliyente sana na gustong mamuhunan sa Pilipinas, ngunit nagsiatrasan na.
Sonshine News Blast.
Nako napakalaki ng epekto niyan sa ating ekonomiya. Ano kasi nababalita yan sa buong mundo. At sabi ko nga, may mga kliyente na kami na mag-i-invest na sana, umatras, no? At sa tingin ko, may magkakaroon pa kami ng mga kliyente, ng mga foreigners na aatras din pagka nakita nila yung baha. Kasi siyempre, sino namang foreign investor ang gusto papasok sa isang bansa na laging binabaha?
Samantala, sa isyu naman ng pagpapalit kay Vince Dizon sa Department o bilang kalihim ng Department of Public Works and Highways, positibo si Kalilong na magdudulot ito ng magandang resulta.
Sonshine News Blast.
Kasi kung si Bonoan ang mag-iimbestiga, insider yan eh. Anong mangyayari sa investigasyon? At saka during his watch nangyari yung mga allegations eh. So mas maganda si Vince Dizon yun na andyan, outsider.
Ang economic risk consultant na si Professor Mario Ferdinand Pasion sa panayam ng SMNI News.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Time check, 11:45 in the morning.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank! Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.
Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast.
Sa ating pagpapatuloy, panindigan ang tungkulin at huwag magpadala sa umano'y pressure mula sa ilang makapangyarihang personalidad. Ito ang apela ni Senator Imee Marcos kay Officer in Charge Ombudsman Dante Vargas kaugnay sa natanggap niyang impormasyon na mayroong nagnanais na ipagbasura umano ang isang kontrobersyal na kasong kanyang inihain. Ayon pa kay Senator Imee, may mga tangkang suhulan si Vargas upang maisantabi ang naturang kaso. Dagdag pa ng senadora, hindi dapat payagan ng opisina ng ombudsman na nilikha para labanan ang korupsyon ang magiging biktima mismo ng katiwalian. Dapat anya bigyan ng pantay na pagkakataon ang lahat upang mailabas ang katotohanan at hindi dapat ipagkanulo ang tiwala ng taong bayan.
Hindi na idinetalye pa kung anong kaso ang tinukoy ni Senator Imee.
Sonshine News Blast.
Samantala, sa kaugnay na balita, dapat masiguro ang kaligtasan at kapakanan ng kasalukuyang officer in charge ng Ombudsman na si Dante Vargas. Mungkahi ito ng economic risk consultant na si Professor Ferdinand Mario Pasion sa panayam ng SMNI News. Ani Pasion, dapat magtalaga ng mga karapat-dapat na poprotekta sa nasabing opisyal upang magkaroon ito ng lakas ng loob sa pagganap sa kanyang tungkulin. Para na rin hindi ito madala sa mga pressure o banta. Isa sa suhestyon ni Pasion na babantayan o babantay dito ay ang Criminal Investigation and Detection Group o CIDG, Intelligence Service ng Armed Forces of the Philippines, Police Security Protection Group at maging ang Philippine Marines.
Sonshine News Blast.
Dapat taga PNP CIDG siguro, mga taga Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines o ISAFP ang gagawa ng mga karapat-dapat na gagawin. At yung pagbibigay ng bodyguards dito, eh, pwede yung Police Security Protection Group o PSPG. Pwede rin Philippine Marines, no? Aside from the PSPG, para mabigyan ng lakas ng loob ang taong ito at hindi siya matakot na gumawa ng tamang desisyon.
Professor Mario Ferdinand Pasion sa panayam ng SMNI News. Dagdag pa nito, dapat pati mga linya ng komunikasyon ni Vargas ay maiging ma-monitor laban sa death threats. Ang komento nito ni Pasion ay kasunod ng pahayag ni Senadora Imee Marcos na may mga pressure na tinanggap si Vargas. May nag-alok din ani Senator Imee ng malalaking halaga para ibasura ang mga kasong inihain niya. Ang tinutukoy na kaso ay kinasasangkutan ni Boying Remulla ng Department of Justice, Jonvic Remulla ng Department of the Interior and Local Government, at maging ang dating hepe ng Philippine National Police na sina Rommel Marbil at Nicolas Torre III. Ang kaso ay sinampa ni Senator Imee may kaugnayan sa ilegal at sapilitang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Sonshine News Blast.
Samantala, Panelo, sinabihan si Marcos na sabihin, ihulog ang mga kaalyado at tanggalin ang dapat nilang pwesto.
Ginagawa ko, di ba? Umiikot ako sa iba't ibang Filipino communities around the world. The overseas Filipinos and the overseas Filipino workers ang pinaka the best na mga consultants. Kasi sila yung nakatira, nakaikot sa buong mundo.
Iyan ang mungkahi ni Vice President Sara Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos sa gitna ng mga kasalukuyang problema ng bansa. Pero kung si dating Presidential Legal Counsel Sal Panelo ang tatanungin, no need na raw i-coach ni VP ang presidente.
Eh, tama naman yung payo niya. Pero alam po ninyo, si Marcos Jr., hindi na dapat na pagpayuhan at turuan Sapagkat siya ay marami na rin pinagdaanan.
Paliwanag ni Attorney Panelo, dumaan na sa iba't ibang pwesto si President Marcos Jr. sa pamahalaan. Naging senador, gobernador at kongresista ito bago naging pangulo. Saad ni Panelo, sapat na ang mga karanasan na iyon para pamahalaan ng Pilipinas. Pero magkagayon man, may kulang pa rin daw sa liderato ng kasalukuyang presidente.
Dahil ang pag-govern sa isang bansa, eh karamihan, kadalasan, kailangan mo lang sentido komon, common sense. Eh, matalino naman siya. May pinag-aralan siya. May karanasan siya. Kaya lahat ng katangian para siya magtagumpay, eh, nasa kanya. Kaya ang problema, eh, wala siyang political will.
Dahil dito, nanawagan si Attorney Panelo sa Pangulo na umaksyon at pakitaan ang totoong katapangan ng mga Pilipino. Lalo na't nananawagan ng hustisya ang publiko sa flood control scandal na kinaharap ng kanyang administrasyon.
Masyado siyang mabait. Mabait sa mga kaalyado, mabait sa kamag-anak. Hindi niya ginagawa ang dapat gawin ng isang leader ng bansa. Kailangan magsimula na siyang maghagupit ng kanyang latigo. Ihulog niya na yung mga kaalyado niya. Tanggalin niya na ang mga dapat tanggalin dyan sa kanyang kabinet.
Para sa Diyos, sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Minority Leader Tito Sotto na amyendahan ang Party List System Act. Ito ay upang maibalik ang orihinal na layunin ng Party List System at maipasa ang matagal nang hinihintay na batas laban sa political dynasty. Sa inihain nitong Senate Bill No. 192, lilimitahan muli ang sistema sa walong sektor gaya noong dati. Ito ay mga sektor na urban poor, magsasaka, nakatatanda, mangingisda, manggagawa, kabataan, kababaihan, at katutubong mamamayan.
Sonshine News Blast.
Nailabas na ng Immigration Lookout Bulletin Order laban sa businessman na si Atong Ang. Kasama na rito ang aktres na sina Gretchen Barretto, retired Lieutenant General Jonnel Estomo at mahigit 50 pang tao. Kinumpirma ito ng Department of Justice noong Sabado, August 29, 2025, o August 30, 2025. Ang ILBO o ILBO ay kaugnay ng isinagawang paunang investigasyon ng Department of Justice laban sa kanila dahil sa kasong murder at illegal detention na may kinalaman sa pagpatay sa mga nawawalang sabongero. Sa pamamagitan ng ILBO ay babantayan ng Bureau of Immigration ang anumang paglalakbay, lokal man o international ng isang taong iniimbestigahan. Kung kinakailangan ay maaari ring humiling ng precautionary hold departure order upang hindi makalabas ng bansa ang mga respondent habang isinasagawa ang investigasyon.
Sonshine News Blast.
Samantala, plano ng Ukraine at Pilipinas na maging partner sa produksyon ng drones. Ayon sa Ukrainian ambassador, maaaring maisakatuparan ang co-production ng drones kung mapipirmahan na ang kasunduang pangdepensa na inaasahan sa Oktubre ngayong taon. Ibinahagi naman ng ambassador na nakapaghanda na ang Ministry of Defense ng Ukraine ng isang Memorandum of Understanding hinggil sa kasunduan. Naipadala na rin ito sa Department of National Defense.
Sonshine News Blast.
Sinira na ang limang taniman ng marijuana sa Sugpon, Ilocos Sur. Ginawa ng Philippine Drug Enforcement Agency ang operasyon ng August 30 hanggang 31, 2025. Tinatayang nasa mahigit 10,000 na fully grown marijuana plants at 1,000 na seedlings ang binunot at sinunog. Katuwang ng PDEA rito ang Sugpon Police Station at ang Ilocos Sur Police Provincial Office at ang Ilocos Sur Police Provincial Office Provincial Drug Enforcement Unit sa Barangay Likungan, Sugpon.
Sonshine News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. International News Blast.
Yanig ng magnitude 6.0 na lindol nitong linggo ng gabi, August 31, 2025, ang timong silangang Afghanistan, ang hangganang ito malapit sa Pakistan. Partikular itong nangyari 11:47 ng gabi local time ng nabanggit na bansa. Ayon sa US Geological Survey, ang sentro ng lindol ay nasa 36 kilometers sa hilaga ng Basawol, Afghanistan. May lalim ito na 10 kilometers. Sa kabila nito ay wala namang agaran na iulat na pinsala sa mga infrastruktura. Yun nga lang, nasa humigit kumulang 20 katao ang nasawi at mahigit 100 ang sugatan at nasa ospital.
Sports News Blast.
Nagkampiyon muli ang PLDT High Speed Hitters. Sa katatapos lang na 2025 PVL Invitational, tinalo nila ang Kobe Shinwa University sa score na 21-25, 31-29, 25-22, 25-18 para makuha ang first place. Sa panalong ito, si Savi Davison ang tinanghal na most valuable player ng conference. Si Kath Arado naman ang finals MVP at best libero. Maliban sa kanila, awardees din sina Sakura Furuta ng Kobe Shinwa bilang best setter, best outside spikers sina Nagisa Komatsuda ng Kobe Shinwa at Jema Galanza ng Creamline Cool Smashers. Best middle blocker sina Pangs Panaga ng Creamline at Riza Nogales ng Zus Thunderbelles. Best opposite spiker naman si Ara Galang ng Chery Tiggo Crossovers.
Ang nakakuha ng silver ay ang Kobe Shinwa habang bronze ang Cool Smashers. Samantala noong 2025 PVL on Tour, ang High Speed Hitters din ang gold habang ang Crossovers ang silver at bronze pa rin ang Cool Smashers. Ang PVL on Tour ay ginanap noong June 22 hanggang August 17, 2025. Ang PVL Invitational naman ay ginanap noong August 21 hanggang August 31.
Showbiz News Blast.
Maglalabas ng bagong album ang Fourth of Spades matapos ang dalawa nilang biglaang paglabas ng singles. Ang tinutukoy na singles ay ang Aura at Na Naman, available na noong Hulyo. Ang bagong album na may pamagat na Andalusia ay i-release sa November 5, 2025 sa ilalim ng Sony Music Philippines. Ito na ang magiging unang album ng alternative rock band sa loob ng 6 na taon.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
For as long as I stand firmly in the truth, I won't bow down to anyone but God. Hanggat ako ay matatag na naninindigan sa katotohanan, hindi ako luluhod sa sino man kundi sa Diyos lamang.
Sonshine News Blast.
Inyo natunghayan ang balitaan ngayong tanghali ng Lunes, September 1, 2025. Sa ngalan ng buong pwersa ng DZAR 1026 SMNI Radio ng SMNI News, ako ay naging tagapagbalita, Val Divinagracia, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal. At happy 40th anniversary of the Feast of the Passover po sa lahat ng mga members at full miracle workers ng The Kingdom of Jesus Christ. Praise the Father.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng DZAR 1026 Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.